Ayan guys, nakaipon naman ako ng 11,500 dahil binuksan ko ang aking alkansya dahil kailangan na namin buksan dahil walang-wala na talaga kami mahugot guys.
Hi guys, ito na nga yung pagkakataon. Na kahit hindi pa siya puno is mabubuksan na kasi walang-wala na talagang mahuhugot guys. So ito, atin nang bibilangin kung magkano siya.
Kaya ayan, pag mayaman ako, matututo.
Ito yung mga bata.
Ayan, buksan na natin. Ayan, buksan na natin ang aking anak at ang aking pamangkin at mayaman na daw ako at sobrang dami daw ng pera ko.
Dami!
At 11,500 lang yan guys. Konting-konti pa lang yan, wala pa yan sa kalahati ng lalagyan ko. Kailangan ko na lang siyang buksan dahil walang-wala na talaga siya. Kaya wala na kami panggastos guys. Kaya ayan, buksan na natin. Thank you for watching.
Yes, ulit, ulit!
Uy!
Isa sa akin. Sa akin. Wow! Walang mayaman na. Tita, mayaman ka na?
<laughs>
Mayaman, Mama? Ay, wait. Gawa tayo na mataas na mataas. Kukuha pa ako.